Aling Claring.
Ano yun?
Anak mo yan?
Ay, oo. Anak ko yan. Nagpe-perform siya.
Para kay Mama!
Go on up!
Esophagus, esophagus. Habang tayo'y kumakain sa hapagkainan, syempre, hindi mawawala ang iyong esophagus. Mananatili yan. Panghabang buhay, iingatan, papahalagahan mo yan. Dadaloy, dadaloy yan sa iyong sinapupunan. And I
Galing. <laughs> Galing. Tsaka, baba. Pepektusan kita sa esophagus.
Tol, tingnan mo, siya to sa basurahan. Wala ka talaga magawang matino. Hindi ko naman sinasadya ah. Ang katamaran mo kasi, kung lumapit ka na lang sa basurahan para magtapon, pasikat pa to. Oh, pasikat daw. Payag ka nun. Ano ba guys? Huwag nga kayo maingay! Hoy! Joaquin! Stitch! Kayo na pa kayo dyan! Ano, hindi niyo na ako ginalang? Bahala nga kayo! Oh my gosh! Guys, what are you doing all? Bitches, ah! You are very noisy ability! This is not you! Shut down your mouth! Look, oh, Karing is going to walk out na because of you. Oh my gosh, getting on my nerves. Torjang, okay lang yun. Tinitibi lang yun si Karing. Babalik din yun. Hala, nasa na yun? Wiset! Ay, lo, nabuang na ata. Manahimik ka dyan, Monica. Che! Ah, si Trisha. Hoy, Trisha, ilabas mo na! Ha? Ang alin? Kala magmaang-maangan. Akin yung bag mo. Hoy, Jingle, what are you doing? Huwag ka makialam dito, Torjang. Ikaw, Trisha, ilabas mo na yung wallet ko. Alam naman naming lahat na ikaw lang ang gipit sa klaseng ito. Ilabas mo na. Aray! Nakakarami ka na, Jingle, ha? Paliliparin na kita sa Jupiter. Oo, maunti nga yung baon ko araw-araw, pero hindi naman ako nangungupit. Hindi mo lalabas, ha? Akin na yung notebook mo. Akin na yung notebook ni Trisha. Hoy, Joaquin, Stitch! Igapos nyo nga to si Jingle, may sapi ata. Akin na yan, Burloloy. Siguro magkasabwat kayo ni Trisha, ano? Aray! Hindi ka matigil. Nahan si Karing. Nahan. Karing, pumunta ka rito! Oh, ano nangyayari dito? Ikaw siguro kumuha ng wallet ko, ano? Magnanakaw ka na nga ng class fund, pati yung wallet ko, pinatos mo pa. La! Huy! Bumili lang ako ng embutido sa kantin, tapos pagbalik ko dito, pagbibintangan niyo ako magnanakaw?
Adik ka ba? Ilabas mo na, Karing. Siguro yung ginamit mong pera pambili ay yung pera ko ano. Hoy, Jingle, lakas ng amats mo ah. Ang paracetamol ay pa isa-isa lang, hindi pinapapak ha. Nasubrahan ka ata. Ang galing mo mag-overthink. Isusumbong ko kayo lahat kay Mami. Susumbong ko kayo. Lalo ka na, Karing. Ipapakuskus ko ng steel wool yung kilikili mo nang mawala naman yung putok mo. Magnanakaw! Guys, magsiupo na kayo. Parating na si ma'am. By the way, kaninong wallet to? May nakaiwan doon sa science department kanina eh. Teka, wallet ko yan ah. Naiwan ko sa science department. <laughs> Peace.
Good morning po. Kuha lang po sana ako ng enrollment form. Ito na po. Okay na po ba? ID, yes po.
ID mo.
Meron pong ID.
May birth certificate?
Birth certificate. Ito po. Wait lang po. Ito po.
Original to, iha. Need namin ng photocopy. O, photocopy ka muna.
Photocopy. Tao po. Magkano po yung colored na photocopy?
2 piso.
Hello po. Sorry po.
Oh.
Medyo natagalan. Ito na po yung photocopy po.
Ay, ikaw pala to si Gomez?
Eh, yes po.
Nako, may balance ka pa, iha.
Balance? Saan yung cashier dito? Okay na po ba?
Fully paid na. Okay na siguro. Ay, naku, iha, ba't wala kang one by one?
One by one?
Oh, smile.
Okay na yan, kuya. Okay na. Ito na po, ma'am. Ano pa po kulang?
Okay na, okay na, congrats!
Oh, galing! Go, girl!
You can now proceed to the next level of the enrollment.
Good afternoon po. Pasa lang po sana ako ng mga requirements para sa enrollment po sana. Pwede pa po ba? Ah, kayo na lang muna. Kayo na lang muna. Lunch. Babalik na lang po siguro ako after lunch. Sige po, balik na lang po siguro ako. Sige, sige po.
OMG, matay, matay!
Kapagod naman maglaba. Saan ba yung batang kanina pa hinahanap? Harayan?
Meron mo ko pera?
Ay, bakit?
Gusto!
Ay, para saan nga? Oh, anak, ito na. Bakit ka ba nanghihingi ng pera sa akin?
Nakakaawa po kasi yung lalaki sumisigaw sa labas.
Ano bang sinisigaw niya?
Ice cream! Ice cream! Bibili po ako.
Hindi, paano kumalma? Tagal naman ng jeep.
Mama!
Ano yan?
Naalala ko, may assignment po pala kami.
Ay ano?
Ang sabi ng teacher namin, alamin daw namin ang senyales kung buntis na ang aso.
Bakit tinatanong mo sa akin yan? Mukha ba akong aso? Malay ko.
Tatanong lang eh.
Ay! Alam ko yan, nak!
Hmm? Ano po?
Pag naghanap ng mangga,
Last mo na yan.
ito naman. Hoy! Kumapit ka lang sa akin, ha? Huwag kang kakausap ng kahit na sinong lalapit na pangit, ha? Tsaka ano pa na gusto mong ulam? Dali, para mabili na natin habang nandito tayo. Tsaka! Parang tanga. Tsaka! Tsaka!
Sabi mo wag ako kakausap ng pangit!
Gulo-gulo mo! Tagal naman ng jeep.
Mama!
Ano yan?
Naalala ko, may assignment po pala kami.
Ay ano?
Ang sabi ng teacher namin, alamin daw namin ang senyales kung buntis na ang aso.
Bakit tinatanong mo sa akin yan? Mukha ba akong aso? Malay ko.
Tatanong lang eh.
Ay! Alam ko yan, nak!
Hmm? Ano po?
Pag naghanap ng mangga,
Last mo na yan.
ito naman. Hoy! Kumapit ka lang sa akin, ha? Huwag kang kakausap ng kahit na sinong lalapit na pangit, ha? Tsaka ano pa na gusto mong ulam? Dali, para mabili na natin habang nandito tayo. Tsaka!
Parang tanga. Tsaka! Tsaka!
Sabi mo wag ako kakausap ng pangit!
Gulo-gulo mo! Binubuning marikit na chinenili. Alik Laring! Ano yon? Sakay na! Sige. Saan ho ba kayo? Nolet East Street. Kapet! Ah! Para! Sa susunod, magtali ka ha. Dry buhok mo, no? Ha? Oo. Sabi niya, kaya pala lasang tuyo. Hindi na ako magtatanghalian, busog na ako sa buhok mo.
Good morning po. Kuha lang po sana ako ng enrollment form. Ito na po. Okay na po ba?
ID mo?
Yes po. Meron pong ID.
May birth certificate?
Birth certificate. Ito po po. Wait lang po. Ito po.
Original to, iha. Need namin ng photocopy.
Photocopy.
O, photocopy ka muna.
Tao po. Magkano po yung colored na photocopy?
2 piso.
Hello po. Sorry po. Medyo natagalan. Ito na po yung photocopy po.
Ay, ikaw pala to si Gomez?
Eh, yes po.
Naku, may balance ka pa, iha.
Balance? Saan yung cashier dito? Okay na po ba?
Fully paid na. Okay na siguro. Ay, naku, iha. Ba't wala kang one by one?
One by one?
Oh, smile.
Okay na yun, kuya. Okay na. Ito na po, ma'am. Ano pa po kulang?
Okay na. Okay na. Congrats!
Oh, galing! Go, girl!
Now proceed to the next level of the enrollment.
Good afternoon po. Pasa lang po sana ako ng mga requirements para sa enrollment po sana. Pwede pa po ba? Ah, kayo na lang muna. Kayo na lang muna. Lunch. Babalik na lang po siguro ako after lunch. Sige po, balik na lang po siguro ako. Sige, sige po.
OMG, wala na imatay!
Tingnan mo, siya to sa basurahan. Wala ka talaga magawang matino. Hindi ko naman sinasadya ah. Ang katamaran mo kasi, kung lumapit ka na lang sa basurahan para magtapon, pasikat pa to. Oh, pasikat daw. Payag ka nun. Ano ba guys? Huwag nga kayo maingay! Hoy! Joaquin! Stitch! Kayo na pa kayo dyan! Ano, hindi niyo na ako ginalang? Bahala nga kayo! Oh my gosh! Guys, what are you doing all? Bitches, ah! You are very noisy ability! This is not you! Shut down your mouth! Look, oh, Karing is going to walk out na because of you. Oh my gosh, getting on my nerves. Pero Jang, okay lang yun. Tinitibi lang yun si Karing, babalik din yun. Hala, nasa na yun?
Wiset! Ay, Lo, nabuang na ata. Manahimik ka dyan, Monica. Che! Ah, si Trisha. Hoy, Trisha, ilabas mo na! Ha? Ang alin? Kala magmaang-maangan. Akin yung bag mo. Hoy, Jingle, what are you doing? Huwag ka makialam dito, Turjang. Ikaw, Trisha, ilabas mo na yung wallet ko. Alam naman naming lahat na ikaw lang ang gipit sa klaseng ito. Ilabas mo na. Aray! Nakakarami ka na, Jingle, ha? Paliliparin na kita sa Jupiter. Oo, maunti nga yung baon ko araw-araw pero hindi naman ako nangungupit. Hindi mo lalabas, ha? Akin na yung notebook mo. Akin na yung notebook ni Trisha. Hoy, Joaquin Stitch! Igapos nyo nga to si Jingle. May sapi ata. Akin na yan, Burloloy. Siguro magkasabot kayo ni Trisha, ano? Aray! Hindi ka matigil. Nahan si Karing. Nahan. Karing, pumunta ka rito! Oh, ano nangyayari dito? Ikaw siguro kumuha ng wallet ko, ano? Magnanakaw ka na nga ng class fund, pati yung wallet ko, pinatos mo pa. La! Huy! Bumili lang ako ng embutido sa kantin, tapos pagbalik ko dito, magbibintangan niyo ako magnanakaw? Adik ka ba? Ilabas mo na, Karing. Siguro yung ginamit mong pera pambili ay yung pera ko, ano? Hoy, Jingle! Lakas ng amats mo, ah. Ang paracetamol ay pa isa-isa lang, hindi pinapapak, ha? Nasubrahan ka ata. Ang galing mo mag-overthink. Susumbong ko kayo lahat kay Mami. Susumbong ko kayo. Lalo ka na, Karing. Ipapakuskus ko ng steel wool yung kilikili mo nang mawala naman yung putok mo. Magnanakaw! Guys, magsiupo na kayo. Parating na si Ma'am. By the way, kaninong wallet to? May nakaiwan doon sa science department kanina eh. Teka, wallet ko yan ah. Naiwan ko sa science department. <laughs> Peace.
Miss, ano yun? Paabot naman ng bayad. Bayad daw. Te, paabot. Summer Wind, may bababa ng Summer Wind? Ano, may bababa ng Summer Wind? May bababa ba ng Summer Wind? Kuya, walang bababa. Ayan! Sumagot kayo! Yung mga kong tanga rito. Wala, walang bababa. Walang bababa. Ayan! Buti naman sumasagot. Sorry.
Pabili po! Safeguard! Pabili! Safeguard! Eh, pabili!
Huwag ka sumigaw! Hindi ako bingi! Anong SIM card?
Tawo?
Smart, Globe, TM.
Safeguard! Hindi SIM card!
See?
Sige, ipagligo mo yung SIM card!
Miss, Ano yun? Paabot naman ng bayad. Bayad daw. Te, paabot. Summer Wind, may bababa ng Summer Wind? Ano, may bababa ng Summer Wind? May bababa ba ng Summer Wind? Kuya, walang bababa. Ayan! Sumagot kayo! Yung mga akong tanga rito. Wala, walang bababa. Walang bababa. Ayan! Buti naman sumasagot. Sorry.
Mama!
Ano yun?
Nagluto ko pancake para sa'yo.
Ay, talaga ba na? Ay, tikim. Damang-dama ko yung betchin na. Pumuputok pa sa lab.
Ay! Bedtime ba yun? Kala ko sukal, magkatabi kasi.
Ano yan? Pancake betch. Sira ulo ka? Nahihilo ako. Nahihilo ako. Sino ka?
Anak mo.
Sino ka?
Nagmamali natin eh. Ba't kasi mo nagtabi mo yung dalawa eh?
Tsaka!
Po?
Late ka na naman! Palagi ka na lang late! Feeling mo ba matalino ka?
Opo!
Ah? Sige nga. Who's our national hero?
Jose Rizal!
Ay, nakachampa ka ha?
Ikaw, ma'am.
Ano?
Kilala mo ba si Susan?
Sino si Susan?
Kabit din ang asawa mo! Yan kasi, turo ka na turo, nakita ko sa kanto kumakain sila ng pares. Huwag ka nga. May bisita? Ma! May bisita tayo? Ba't nag-ayos ka ng lamesa? Hmm? Hindi atin yun eh. Kanina mo naman hiniram yan? Ma!
Aling Claring. Ano yun? Ano yan? Ay, oo. Ano ko yan? Nagpe-perform siya.
Tama kay Mama!
Gawa na!
Esophagus, esophagus. Habang tayo'y kumakain sa hapagkainan, syempre, hindi mawawala ang iyong esophagus.
Mananatili yan. Panghabang buhay, iingatan, papahalagahan mo yan. Dadaloy, dadaloy yan sa iyong sinapupunan. And I
Galing. <laughs> Galing. Tsaka, baba. Depekto sa kita sa esophagus.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito! Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. O, sige po.